Pag-prepare ng daan sa iyang gamit kay tomorrow school na gid na. Excited na ka? Excited na ka, ugma?
Excited na lang.
Ang iyang mga notebook. 10 notebooks. Ang 10 ka buok. Ay, butang ito daan sa bag. Ang mga bomba ang bag. Ready na ba? Ready na?
Ready na lagi.
You are ready to find a new classmate? Classmates?
Already good.
Naghanap ko siya mga ballpen, lapis. Nya pag abot ani sa mga 5 ka adlaw, napulo ka adlaw, isa na lang mabilin ani, diri na lang, tunga na lang.
Ako binang gunti.
Yan siya, lengthwise,
Oh, may pa sana.
Crosswise,
Ah, kasi kusri pa sana.
1/4, lengthwise kani.
Then twice. 1/4. Asa man na?
Kani.
Ang bad paper diri na. Pinagtahan. So ka ng one one.
Tahan. Ready na rin siya, ready na ako tomorrow. That's why, nagmata na niya kabuntag. Diretso na siya lakaw. Ilis na niya gabi, mag-ilis na siya daan.
<laughs>
Niya, ang iyang dili mawala sa iyang life ang Efficascent. <laughs> Mali dili mawala sa iya. Antod matod sa eskwelahan dad-on gyud na niya ng Efficascent. And guys, are you ready, guys? And happy weekend. Happy weekend sa tanan. Happy Sunday. Bye-bye.
Sunday.